Ngayong taon, sa forty-sixth anniversary ng Eat Bulaga! Ang saya!
Sugod bahay, mga kapatid!
Sugod! Sorpresa!
Susugod Mall, mga kapatid! Sugod!
At pag-asa!
Sugod Campus, mga kapatid!
Susugod na sa The Land Down Under, Australia! In one of its largest cities, the home of the world-famous Opera House, and Bondi Beach, the Harbor City, Sydney!
Isang libo, isang tuwa, Eat Bulaga!
From Sydney, Australia with love, see ya! Eat Bulaga! Isang libo, isang tuwa, Eat Bulaga! See you soon, Eat Bulaga!
From Sydney, Australia with love, see you Eat Bulaga!
Good day, mate! Abangan nyo kami dyan sa Land Down Under.
First time to, mga Dabarkads, pumunta ang Eat Bulaga sa Australia!
Nakakatuwa naman kung gano'n. Kaya naman say, oh!
Oh!
Dabarkads, hihintayin namin kayo dyan.
Tingnan mo! Ah!
Oh.
Ano?
Sama tayo sa Sydney. <laughs> Sama tayo!
Sama tayo!
Sama tayo!
Sama tayo!
Sama tayo!
Sama tayo sa Sydney, Australia!
Sama tayo!
Ah!
Present din po ako, Dabarkads, kaya kita-kits, Sydney!
Present din ako, kita-kits, Sydney!
Sa mga Dabarkads sa Australia, magkita-kita tayo dyan sa October.
Sydney, Australia, we are coming! Sugod Sydney, mga kapatid! Sugod!